May mga bansa sa mundo na mayroong mga alitan at hindi pagkakaunawaan sa China dahil sa mga isyu ng teritoryo at ekonomiya. Ngunit hindi lahat ng bansa ay galit sa bansang ito. May mga bansa pa ring nananatili sa magandang relasyon sa China at nagtutulungan sa mga aspeto ng ekonomiya at diplomasya. Ang ilan sa mga kaalyadong ito ay may mga bansang may kasaysayan ng magandang relasyon sa China at patuloy na nagtitiwala sa kanilang pakikipag-ugnayan. Kung sakaling may bansa na mag-atake sa China, may mga kasunduan at alliance sa pagitan ng China at ng mga bansang ito na maaaring kumampi sa kanila. Ang mga bansang ito ay may kasunduan sa seguridad at diplomasya na maaaring humantong sa ganitong sitwasyon. Kaya't sa videong ito ay malalaman natin ang mga bansang kakampi ng China. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Number ten. Venezuela. Ang Venezuela ay nakapagbuo ng mahalagang pakikipag-alyansa sa China. Ang pagkakaalyansang ito ay umiiral mula pa noong two thousand one at sumasaklaw sa iba't ibang aspeto kasama ang enerhiya, kalakalan, ekonomiya at kooperasyong militar. Mahalaga ang papel ng Venezuela bilang tagapag-export ng langis sa China. Bukod dito, ito ay isa sa mga bansang tinutulungan ng China lalo na sa mga panahon ng politikal at ekonomikong kaguluhan na pinalalala ng hyperinflation. Lalo pang lumalim ang ugnayan ng Venezuela at China sa mga nagdaang taon. Ang tulong ng China ay naging instrumento sa pagtutulungan ng Venezuela sa mga komplikadong suliranin sa politikal at ekonomiya. Number nine. Cambodia. Nakabuo ang Cambodia ng malakas at malapit na ugnayan sa China. Pinapakita nito ang suporta ng Cambodia sa posisyon ng China hinggil sa isyu ng South China Sea. Malaki ang natatanggap na tulong mula sa China ng Cambodia, lalo na sa ilalim ng Belt and Road Initiative or B R I. Naglagay ang China ng estratehikong pagpapaunlad ng infrastruktura ng Cambodia, kabilang ang pagtatayo ng mga kalsada, tulay, pantalan, paliparan at iba't ibang proyekto. Bukod dito ay tumatanggap ang Cambodia ng ekonomikong tulong, bakuna at kagamitan pangmilitar mula sa China. Dahil dito ay lalong pinatatag ang kanilang pampulitikang ugnayan at pinalakas ang paglago ng ekonomiya ng parehong bansa. Number eight. Angola. Ang Angola ay may mahalagang papel bilang isa sa mga pangunahing kaalyado ng China sa kontinente ng Afrika. Ang dalawang bansang ito ay nagbukas ng ugnayan upang mapalakas ang kanilang kooperasyon sa politika, ekonomiya at militar. Ang Angola ay isang mahalagang pinagkukunan ng langis ng China at bilang kapalit, nagbibigay ng malaking tulong ang China sa Angola upang makabangon mula sa pinsalang dulot ng digmaan. Ang tulong na ito ay binibigay sa anyo ng pinansyal na tulong at nagpapatayo ng infrastruktura tulad ng mga kalsada, ospital, paaralan at iba pang pampublikong pasilidad.
Dahil sa malapit na relasyong ito, sumusuporta rin ang Angola sa posisyon ng China hinggil sa mga isyu tungkol sa Taiwan at South China Sea. Number seven. Laos. Ang Laos ay tunay na isang malapit na kaalyado ng China sa Timog Silangang Asya at sila ay nagkakatugma sa kanilang mga pananaw. Ang parehong bansa ay nagsusulong ng mga ideolohiyang sosyalismo at buong puso namang tinanggap ng Laos ang Belt and Road Initiative or B R I ng China. Ang pagsasama ng kanilang pananaw sa mga isyu tungkol sa teritoryo at pagpapalakas sa kanilang mga pagkakaibigan. Ang matatag na ugnayan ng Laos at China ay patunay sa kanilang mga parehong halaga at interes. Ang pagsasama na ito ay hindi lamang nagpapalalim ng kanilang relasyon, kundi nagpapalakas din ng kooperasyon sa larangan ng politika. Number six. Iran. Ang China ay nakakita ng isang mahalagang kakampi sa Iran sa gitnang silangan na bumuo ng isang matatag na partnership. Simula noong twenty sixteen, ang kanilang pangunahing layunin ay palakasin ang kanilang ugnayan sa ekonomiya, enerhiya, infrastruktura, depensa at kultura. Ang Iran ay nagpapakita ng mahalagang papel sa mga inaangkat na langis ng China na naglilingkod bilang isang malaking supplier. Ito rin ay nagpapakita ng potensyal na merkado para sa mga kalakal at serbisyo ng China. Ang dalawang bansa ay may kasunduan sa nuklear mula noong twenty fifteen na nagpapalakas ng kooperasyon sa iba't ibang aspeto ng militar at estratehikong larangan. Sa larangan ng kalakalan at diplomasya, ang China at Iran ay nagtibay ng malalim na alyansa na nakatuon sa pagpapalakas ng kanilang ugnayan sa maraming pangunahing sektor. Number five. Serbia. Ang Serbia ay isa sa mga pinakamalapit na kaalyado ng China sa kontinente ng Europa na nagsimula pa noong two thousand nine. Kasama sa pakikipagtulungan na ito ang politika, ekonomiya, kultura at seguridad. Bukod dito, ang Serbia ay mayroong napakahalagang papel bilang pangunahing kasosyo ng China sa Belt and Road Initiative or B R I sa Europa. Ito'y mahalagang papel para sa pondo at pagpapatupad ng iba't ibang proyektong pang-imprastruktura kasama ang mga kalsada, tulay, riles at mga planta ng kuryente. Nagpahayag din ng Serbia ng pasasalamat sa China para sa napakahalagang tulong nito noong kaganapan ng pandemya, kabilang ang medikal na tulong at mga bakuna. Number four. Cuba. Ang Cuba at China ay nagkaroon ng matagalang pagkakaibigan na itinatag noong nineteen sixty, nang itatag ng dalawang bansa ang kanilang relasyong diplomatiko. Mula noon, sila'y nagtutulungan na sa iba't ibang larangan tulad ng politika, ideolohiya at iba pa. Ang matibay na partnership na ito ay hindi lamang nagpapatibay ng mga ugnayang pampolitikal, kundi nagbigay daan din sa pag-unlad at progreso ng parehong bansa na nagpapakita ng halaga ng matagumpay na international na pagkakaibigan.
Number three. Russia. Ang Russia at China ay may matagal ng kasaysayan ng relasyon at maaaring sabihin na sila'y may kaugnayan sa ilalim ng iba't ibang konteksto. Sa kabilang ng hindi ganap na pagkakasunduan sa mga territorial issue, patuloy silang nagkakaroon ng diplomatikong ugnayan, ekonomikong pakikipagtulungan at military engagement. Ito'y nagpapakita ng kanilang interes sa pagtutulungan sa iba't ibang aspeto ng kanilang mga relasyon. Sa kabila ng hindi ganap na alyansang militar, ang kanilang kooperasyon ay may malalim na implikasyon sa politika at ekonomiya sa rehiyon at naglalayong palakasin ang kanilang posisyon sa global na entablado, lalo na laban sa Amerika. Number two. North Korea. Ang hindi mawawala sa ating listahan ay ang North Korea na may malalim na ugnayan sa China at Russia. Sa kasaysayan, sila ay nagkasama sa Korean War noong nineteen fifty kung saan tinulungan ng China at Soviet Union o Russia ang North Korea laban sa South Korea na sinuportahan naman ng Estados Unidos. Ito'y nagpapakita ng kanilang matagal at matibay na koneksyon. Ang ugnayan ng North Korea sa kanilang mga kaalyado ay isa sa mga nakakaimpluwensya sa international na larangan. one. Pakistan. Ang unang bansa sa ating talaan ay Pakistan, na itinuturing na matagal ng kaalyado o kaibigan sa lahat ng oras at may matagal ng ugnayang diplomatiko sa China mula noong nineteen fifty. Ang dalawang bansa ay may malalim na kasaysayan ng kooperasyon, lalo na sa mga aspeto ng depensa, infrastruktura, enerhiya at kalakalan. Bukod dito, ang Pakistan ay sumusuporta sa China sa kanilang mga posisyon sa mga usapin tulad ng Taiwan, Hong Kong at mga matinding tensyon ng South China Sea. Bilang kabayaran, ang China ay naglalaan ng malaking tulong ekonomiko at militar sa Pakistan, nagpapalakas sa kanilang ekonomiya at depensa. Ang tensyon at hidwaan sa pagitan ng Pakistan at India ay patuloy na mainit, kaya't patuloy ang suporta ng China sa Pakistan.